Hi guys! Good morning! Welcome back to our YouTube channel. Bali, sumama kami maghatid kay Asher kasi didiretso kami papuntang Bharatpur. Bali, sasakay kami dito sa may parsa ng Magic or bus siguro. So, ihahatid muna natin si Asher. Ayan. Sakto dito, nine fifty, nine fifty-five. Tapos, ihahatid kami ni Asis dito sa may ano, uh, bus stop at doon na kami sasakay ni Tonton papuntang Bharatpur. Kasi ngayon ay bye-bye anak ko, be good at school ha. Kiss me. Be good at school, okay? You, li you listen to mom ha?
Bye.
Bye-bye. Bye-bye kuya. So ngayon kasi ay, no anak ko, we will wait Papa here. Ngayon kasi guys ay birthday ni Ading Ruth. So July twenty-three and hindi niya alam na pupunta kami doon. So isusurprise namin siya. So kung mapanood mo to ading ko, happy happy birthday sa'yo ading. Ayan. Surprise natin siya kasi ma ano, kasi kapag siya naman kasi yung may mga birthday sa amin, ganyan, pumupunta talaga siya. Nag-e-effort siya na pumunta, ganyan, kagaya nung birthday ko, sinurprise din niya ako. Sila ni Mimi. Tapos, oh, saka si Julie, kasama yata si Julie noon, ayan. So ngayon, dahil birthday niya, at may sakit din kasi siya guys, nagpapahinga siya sa bahay, gawa ng hindi rin magandang pakiramdam niya. So, so surprise din natin siya since birthday niya ngayon. Bali, may dala ako, nagluto ako ng apple cake. Tapos, ano, yun na rin kasi ang pinabaon ko kay Asher. So, dinala ko yung, ano, yung pinagkuhanan ko ng baon ni Asher, yun yung dinala ko. Inilagay ko siya sa container nandito. Eksakto yung bilog na container. Yung bilog na container ko sa bahay yun. Buti nagkasya siya doon. At aantayin ko nga sina Julie, Jen, at saka si Judy at Mimi sa Chubiscotti. So doon na kami mag-antay-antay mamaya. So kita-kita na lang tayo doon guys. <laughs> Happy birthday ulit Ading Ruth. Hi guys! Nandito na kami sa bahay ni Tonton. Actually kanina pa. Bali nagpahinga-pahinga lang ako ng konti kasi sa Bharatpur sobrang init. No? Tapos dyan sa may Chainpur kanina, ang init din nung pagbaba namin ng bus. Hindi na ako nag-video dun guys kasi ang init. Tapos may bitbit akong bata, hindi ko, may bag pa ako, di ko alam kung paano ko hahawakan yung aking mobile. So hindi na ako nag-video-video doon. Nung nasa Kathmandu Bakery kami at bumili din ako ng chocolate donut ni Asher. Alam nyo naman si Asher, chocolate donut palagi.
So sa Kathmandu Bakery kasi sa may ano, sa Chobiscotti, may mga always available ang donut nila doon. So di binilhan ko muna ng donut bago kami umuwi. Tapos ayun, kanina nung pumunta kami kay Ruth, hindi na rin ako nag-video doon. Sabi ko, ikaw na lang mag-video kasi di ba nag-vlog din si Ruth. So since birthday naman yun ni Ruth, so panoorin na lang natin doon sa vlog ni Ruth kung i-upload niya yung video. Ay, ay! Anak ko, don't bite! Ay! Nangangagat siya. Ang daming ngipin tumutubo sa kanya, kaya siya nangangagat. No, not good, anak ko. Don't bite mommy. No. So, hindi na ako nag... Ay, hindi na nga ako nag-video na. Pagdating namin dito sa bahay, ang kulimlim. Aya! Biglang kulimlim niya, oh. Nag-antay lang ako ng oras at saka antayin lang namin yung tuktok na tinawag ni Asis at kami manunundo na kay Asher. Kasi wala si Asis, nasa Bharatpur siya ngayon. Bumalik, ay yung, yung sinahati-hati niya doon, yung may, may kaso na ano, ngayon yung harap-harap nila sa court yata. Hearing-hearing nila sa court. So, matatagalan daw siya doon. Kaya ako yung manunundo. Kami ang manunundo kay Asher ngayon. Kaya nagmadali din kaming umuwi. Bali, sinurprise lang namin si Ruth. Happy, happy birthday. Kape-kape. Din uwian. <laughs> Kasi nga si Julie din manunundo ng three fifteen. Oh. Kailangan makaabot bago makalabas ang bata sa school. So, hindi na ako nag-video doon. At mamaya, manunundo nga tayo kay Asher. Ay, padede muna ako kay Tonton. <laughs> At nangangagat. Masakit ang kagat niya. Ay, ang dami niyang ngipin. Guys, tignan niyo oh. Nakahanap si Asis ng saging na saba. Ang sarap i-banana cue. Hinog na siya. O di kaya iprito natin. Hindi siya pwedeng ilaga. Hinog na hinog. Hinog na hinog siya. Hindi siya pwedeng...
This one was dal?
Ha?
That one dal?
Yes. Hinog na hinog siya, oh. Yung batang mahilig sa saging, oh. Ayan, tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa. Mahilig siya sa saging, eh. Oh, kahit saging na saba kinakain niya. How much this one, Papa?
One fifty.
All? two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen.
One three pieces.
Kasi bumili si Asis ng manok sa labas. Wala kasi kinapisa, kaya sa labas siya bumili sa may Chainpurchok.
You sure?
Kaya sa Chainpurchok to binili, guys, hindi natin kakilala yung pinagbilhan ni Asis. Huhugasan muna natin bago natin iprito. Kasi gusto ng mga bata fried chicken at dal daw. Kaya imamarinate ko to, lalagyan ko ng itlog at arina at syempre mga siso-seasoning. Nakahanap ng ano, oh, pwedeng, or pwede akong ihalo ko yung iba. Oh, or di kaya ano, maruya. Ay, ang sarap.
Yan.
Do take this one.
No, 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 not now. Hi guys, good morning. So, ayan, gumawa, magbe-bake ulit ako. Ito naman ang i-bake natin. Kasi kahapon, mang, uh, apple yung, ano, yung nilagay natin. Kasi nga, nanawa na rin si Asher na magbaon ng apple-apple sa school. Kaya yung binili naming apple, hindi ko na ibinigay sa kanya ng siguro dalawang araw.
Look, look,
Kasi sabi niya sa akin, I, I don't like apple, mommy.
look, up, spike, spike.
Ayaw naman niya ng bayabas. Ngayon, so kahapon, apple, yun nga yung dinala ko din kina Ruth, yung apple pie.
Yeah, have spike.
So dahil nga may dala si Asis na saging na sabano, eh hindi, instead na gagawin ko sana ng banana cake, eh kaso saba naman yan, kaya ganitong gagawin nating luto. Parang yung lutong ginawa ko kahapon, ano siya, parang banana pie ang magiging kalalabasan nito. Nilagyan ko siya ng ano. So ito, may oil na to. Ibra-brush lang natin, tapos isasalang na natin sa oven. Ayan, isalang na natin at papainit na natin ang ating oven. Mm. Yun nga lang.
Get the price.
Yun nga lang, kailangan. Ayun, mainit na.
Get the price.
Oh, get the price, get the price. <laughs> Nangongolekta kami ng ano, coins. Ay, mainit yung plate sa loob. Ay, nako, gamitin ko ang oven ko. Ganun din ang electric bill natin. Electric bill natin nakaraan, three five ah. Pero ang motor kasi, araw-araw ang motor, na, ang water pump araw-araw naka ano, naka, ginagamit. Yan, bali twenty-five minutes. Hi guys! So, ito na yung ating binake na tinapay at hindi ko alam kung luto na. Bigla kaming nawalan ng kuryente. Ganito din nangyari kahapon. Buti kahapon natapos ng twenty-five minutes. At saka mas konti yun. Ito kasi mas madami. Kasi madami yung banana na nilagay ko. Di ko alam kung luto. Kasi meron pa yatang four minutes. Naku, hindi pa yata ito luto. Pero nakikita ko yung tinapay, medyo malambot pa sa loob eh. Tusukin ko muna.
I don't like this.
You need to delete all your games in my mobile. Hmm?
I don't like this. No.
Di ko alam kung luto ang loob nito. Hmm? Malambot. No?
Nakakainis ang electricity. Palamigin ko muna. Kung hindi, isalang ko sa ano gas. <laughs> Isalang ko na lang sa gas kapag hindi pa luto iyan.
Hi, look here, what's he doing?
Yes, I know. He's playing in the cabinet. Yung ginagawa ni Tonton, naglalaro. Hinahayaan ko siyang maglaro sa cabinet para makatapos ako ng aking ginagawa.
Mommy, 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 don't delete.
Palamigin muna natin. So, ito yung loob niya, guys, oh. Kulang pa. Hmm? Sa gitna. Yan ang loob niya. Kulang. Kakainis ang electric. Piliin ko yung sa may bandang gilid. Isalang ko ulit pag nagkaroon ng electricity. Malapit na matapos eh. Baka itong nasa gilid pwede. Pangbaon ni Asher. Ay, naku. Or eto. Parang mas okay to. Wala din. Malambot. Nakakainis ang electric talaga. Anak no, hot! Mainit pa yata ang loob ng oven natin. Mainit pa. Anak no, hot! Anak ko! Ah. Ay, naku, kakainis. Ay, ang hirap mag-bake eh. Hi guys! Hindi pa ako tapos maglinis kasi nagising na si Tonton. Nilabas ko lahat ang couch. Nilinisan ko to. Nilinisan ko ng tubig. <laughs> Itong sala, dahil nga nilalanggam at nat nabasag ni Tonton yung isang itlog namin, kaya inilabas ko lahat ang couch at sinabon ko nga itong buong sala na ganyan. Habang natutulog siya, eh bigla siyang nagbuti na lang nagising siya nung natapos na ako sa may kusina. Ang problema ko, ang hindi tapos dito sa may laundry at saka sa labas ng kusina at toilet. Hindi ko matapos at nagising at saka naglalaba pa ako. Oh, nang, naglaba kasi ako kahapon. Nung pagdating namin, galing kina Ruth, naglaba na ako kahapon. Kaso, may natira yung damit namin kahapon, yung pinagbihisan namin, tapos yung mga towel. Bali, tatlong towel ang nagamit namin nga kasi hindi ko na isabay kahapon, marami kaming damit. At saka dito yung sa laundry, at saka dito sa may kusina, sa labas, yan yung hindi ko pa natapos, guys. Ay, di ko alam kung anong oras uwi si Asis Ajur.
Para mapaalaga ko sa kanya itong bata at makatapos na ako sa gawain ko, oh. Ah, ang bebe to. Ay! Oh, nagising! Kaya hindi ko na natapos yung, ay, ah, aking trabaho. Nagmamadali pa man din ako makatapos sana. Para pahinga-pahinga ng konti at may lilinisin ako dito sa may likod, yung sa may, yung dalawang tanglad na tinanim ko dito sa may gilid ng bahay, nabuhay na siya pero tinubuan ng damo. Kailangan kong linisin. At you will fall down, anak ko. No, laruin niya na naman. Umakyat na naman sa may mesa. Wala, hindi makatapos ng trabaho, guys, pag may maliit na gising. Ang hirap. Ay, nako. Mm. Mm, tingnan yung itsura, oh. Oh, ganyan ang itsura niya, oh. Mm. Mm. Mm.